Hello there! Kumusta kayo dyan? Welcome to my YouTube channel. And ako nga pala, si Jeyk. Ang channel na to is all about pursuing passions. Art, music, travel, and daily adventures. Tungkol sa akin ang YouTube channel na to. Ako ang masusunod, ako ang magde-decide, ako ang hari, ako ang presidente, ako ang magkokontrol ng lahat, ako, ako, ako. Ako lang. Kaya sana, mag-enjoy kayo at magustuhan nyo ang aking YouTube channel. So, bakit ko nga ba sinimulan tong YouTube channel na to? Number one, gusto ko na kasi talaga matry dati pa. Pero dati, feeling ko hindi ko kaya, feeling ko mahirap. Pero ngayon, feeling ko mas motivated na ako, feeling ko kaya ko na. Kaya sinabi ko na lang sa sarili ko, mag-start ako ng YouTube channel. Number two, parang masaya kasi siya gawin. Mahilig din kasi ako manood ng YouTube and marami ako napapanood na YouTubers na parang <laughs> nag-e-enjoy lang sila sa ginagawa nila. Kaya gusto ko rin masubukan. Number three, gusto ko gawing ultimate reason and ultimate motivating factor ang channel na to sa pagdodrawing ko. Kasi gusto ko maging tulad yung mga idol ko. Like sila Kim Jung-gi, sila Derek Laufman, sila Genndy Tartakovsky, sila Takbo Tikbalang, sila Artgerm, sila Kuvshinov Ilya, and marami pang iba. So mostly, ang magiging content ko dito ay drawing. Number four, gusto ko mag-share ng mga iba ko pang trip gawin para hindi naman ako <laughs> ma-burnout sa pagdodrawing. Number five, sana makapag-inspire din ako ng ibang tao para i-pursue din yung passions nila. Number six, gusto ko maging informative and helpful yung content ko sa iba pang mga artists. Number seven, sana maging tool yung YouTube ko para lumawak pa yung connections ko. Number eight, gusto ko mag-improve pa yung skills ko sa paggawa ng content. Number nine, bonus na rin siguro kung mapagkakitaan ko tong YouTube na to and maging full-time <laughs> YouTuber ako. For my first episode, gusto ko ipakita sa inyo kung paano ko ginawa yung profile picture ko, yung cover photo ko, and yung YouTube video watermark ko. Kasi dinrawing ko sila lahat.
Now, let's see kung paano ko ginawa yung profile picture ko. Sana magustuhan nyo. Let's watch! Okay, so yun, meron na akong drawing. Dinrawing ko siya sa iPad ko. Kaya in-import ko na lang siya dito sa drawing software ko na Clip Studio Paint. Ngayon, uh, nilalagyan ko na ink yung drawing ko. Ayan, sa sombrero, sa mata. Tapos yun, um, nakita nyo yung Gorillaz na pictures. Kasi yun yung peg ko para sa profile picture na to. Gusto ko rin silang banda. Kaya yan, tuloy-tuloy lang yung pag-i-ink. Nilalagyan ko ng ink yung buhok. Tapos ngayon, di binubura ko, nilalagyan ko ulit ng buhok. Tapos ito, yung collar, nilalagyan ko ng ink. Tapos ngayon, kinakapalan ko yung kulay ng, ng, draw, ng drawing. Kinakapalan ko yung linya ng drawing ko para magkaroon ng diversity sa kapal ng linya. Importante yung diversity. Kasi mer- pag merong diversity, magkakaroon ng separation yung drawing. So, ayun, meron ng, nilalagyan ko na ng kulay yung drawing ko. So, ginawa kong kulay blue yung buhok ko, pero hindi yan totoo kasi sinungalingan yan kasi kulay black yung buhok ko. Ngayon, ginalagyan ko ng kulay yung sombrero ko, tapos ginagawa kong dirty white yung sombrero ko kasi madumi talaga yung sombrero ko. Tsaka nilagyan ko ng sombrero yung profile picture ko kasi importante yan. Yan yung iconic sa pagkatao ko. Kapag may nakita kang kulay black na sombrero na nakasuot sa tao, ako na yun. So, ayun, ginawa ko naman ngayong violet yung, yung drawing, yung, yung buhok ko. Kasi favorite color ko yung violet. Kaya ginawa ko lang violet kasi trip ko lang. So, ngayon nilalagyan ko na ng shadow. Importante ang shadow kasi sa, sa totoong mundo, kung di nyo alam, merong shadow. Kaya kahit cartoons yung dinodrawing natin, kailangan natin lagyan ng shadow para magmukhang, para mabuhay yung drawing natin. Ngayon, nilalagyan ko ng texture yung sombrero ko para matapos na yung drawing natin. So, ayun, tapos. Tapos na. Okay. So guys, what do you think? Okay ba? Ngayon naman, panoorin natin kung paano ko ginawa yung cover photo ko. Medyo nahirapan ako dito, pero natapos ko naman siya. It all worked <laughs> out in the end, pero tara, let's watch it. Okay, so ayun, nag-drawing ulit, nag-drawing ulit ako sa iPad ko, tapos tinransfer ko ulit dito sa, sa Clip Studio Paint. So ngayon, tinitrace ko lang siya, um, nire-refine ko yung mga linya para mas precise, hindi nakakalito kapag tinuloy-tuloy ko na yung drawing ko. Importante yun na hindi ka malito sa drawing mo kasi kapag nalito ka, para kang tanga nun na nalilito ka sa sarili mong drawing. So ngayon, dahil hindi na ako nalilito mag-drawing, na nagagawa ko na mag-ink ng maayos. So ayan.
So, tunutuloy ko lang yung pag-i-ink ko. So, nilalagyan ko ng ink yung T-Rex, yung robot. So, ayan. Bakit nga ba, ba't sila nag-aaway, yung robot tsaka yung T-Rex? Hindi ko alam. Parang maangas lang tignan na nag-, pinag-aagawan nila yung pangalan ko. So, kaya ako siya dinrawing. Ngayon, tinutuloy ko lang. Ayan, ibang araw na to kasi iba na yung suot ko. So, ayun. Tuloy-tuloy lang sa pag-i-ink. Ilang beses ko na to in-ink ah. Ay, hindi. Nagtatry lang ako ng iba't ibang mga styles sa pag-i-ink para malaman ko kung ano yung maganda. So, ayan. May kulay na tayo. Ayan. So, kinakapalan ko ulit para may diversity yung linya. So, ayan. Tapos na tayo. Pangit. <laughs> Pangit. Di ko trip. Di ko siya trip. Kaya, ayan. Di ko siya trip. Kaya nag-, nagtatry ako ng bagong, bag, bagong drawing. So, ayan. Di ko siya dinrawing ngayon sa iPad. Dito, dito na ako nag-start sa Clip Studio Paint mismo. So, dahil sobrang bad trip ko na hindi ko nagustuhan yung original kong idea, iniihian ko na lang yung pangalan ko. Para simple lang. Okay, di ba? Tapos. Mas okay na ako dito. Okay. Okay naman, di ba? So, yun. First tip, never be attached to an art piece you are working on. Kapag di na nag-work, let go. Start again. Kasi malay mo, di ba? Yung susunod mong gagawin, baka mas madali na siya, and baka mas magustuhan mo na siya. Yun naman yung importante, yung maging masaya ka sa artwork mo. Alam nyo ba kung ano yung video watermark? Yung YouTube video watermark? Well, kung di nyo alam, yung YouTube video watermark, isa siyang maliit na maliit na icon sa, sa mga YouTube videos ngayon. Pwede nyo siyang i-click, and kapag kinlik nyo siya, magsusubscribe na kayo automatically dun sa channel. So, gumawa na rin ako. Ngayon, panoorin na natin yung sa akin. Okay, para dito naman sa YouTube video watermark, naghanap lang ako ng YouTube logo sa internet, tapos tinetrace ko ngayon. Ang plano ko dito is yung parang sketching style, parang yung parang yung artist yung gumawa. So ngayon, parang ginalagyan ko ng mga blots of paint na parang di mo maintindihan, uh, abstract. So ito ngayon, susulat ko yung, sub-, yung subscribe kasi para dun yung button na to. So ayan, okay na. Gusto ko to, okay sa akin to. Pero gagawa pa ako isa pang option. So ngayon, mas, mas sketchy style naman and mas trip ko to. Gusto ko to. Ito na yung gagamitin ko. Simple lang naman, 'di ba? So yun. Second tip, always make options when making any kind of art. Napaka-importante nun.
Sobrang dami kong naiisip na plans and ideas para sa channel ko. So ngayon, I'll share a few. First and foremost, ang channel na to ay tungkol sa pagpursue ko ng passion ko, drawing. Kaya naman naisip ko, gumawa ng videos about my drawing processes. Gumawa ng mga how-to videos, like how to draw ice, how to draw Tyrannosaurus Rex, how to draw Spider-Man, et cetera. Art challenge videos, kung saan yung mga viewers, kayo, can challenge me. Share drawing vlogs or photo walk vlogs. Kasi mahilig din ako mag-photography. Bukod sa drawing, ang mga ibang gusto ko rin i-share ay fitness vlogs. Kasi mahilig din ako mag-workout, tumakbo, mag-hula hoop, mag-jumping rope, and marami pang iba. Travel vlogs, like travel to work and back. Food vlogs, me trying different foods. Doggy vlogs, walking my dogs, making their food, and kung paano nila ako kagat-kagatin. Music vlogs, covering songs from my favorite artists, composing music, composing lyrics. Actually, marami pa akong plans and ideas. Pero ultimately, gusto ko lang naman maging productive and mag-enjoy, mag-have fun. Please subscribe to my channel. Makakatulong yung pag-subscribe nyo sa akin para maging motivated ako para gumawa pa ng mas marami pang videos. Let me know in the comments kung meron din kayong ideas para sa future episodes ko. Kung meron na rin kayong challenge para sa akin, let me know din. Pwede rin kayong mag-comment kung nagustuhan nyo ba yung, yung pilot episode ko. Let me know din your passions. At dito na nagwawakas ang aking first episode, A K A pilot episode. So sana nag-enjoy kayo. Sana, mm, sana nagustuhan nyo. <laughs> So yun, um, I hope you all have a wonderful day today. Best regards, Jeyk.